Ayan na, puro na po. Tata Mata. Puro na. Ano? Grabe ay. Ayan, tirang panalo na po. Tata Mata. Nagkaganyan pa talaga. Tirang panalo na. Ayan po yung 12 mga idol. Grabe ay, nagkaganyan pa. Sus. Ayan po. Kaganyan pa talaga. Tirang panalo na po ha. Ayan, score mga idol. 5-8 po, raise to 9. Puro na po ang Tata Jason Centellas. Puro na po ang Jason Centellas dito mga idol. Ayan po. Mahirap pa to. Gawa ng yung 12 nasa bandang dulo po. Ayan. Ayan, ginamitan talaga. May gagawing ano dito. May mangyayaring maganda dito. Tinapiran talaga yung tako. Tinapiran talaga yung tip mga dol. Parang may gagawing pambihirang gagawin dito si Tata. Tata Jason Centellas na champion ng Cagayan de Oro. Ayan na po. Panoorin po natin kung anong gagawin na preparasyon dito mga dol. Sa Terra 12. Ayan na. Dito na po. Dito na ba talaga magtatapos? Ayan. Grabe ay talaga. May magandang gagawin po. Grabe. Ayan na. Ginanon lang, hindi tinira. Bank shot ang ginawa. Grabe ay naman talaga. Hindi tinira po. Hindi tinira. Ayan. Pakiting shot. Calambre. Magdo-draw shot po dito mga dol. Draw shot po ang gagawin. Dito masusubukan ang tira ni Calambre. Kung anong kaya niya.
Tirang walang takot ang gagawin. Ayan na po. Malayo malayo. Ayan, lumabas. Lumabas talaga. Ayan na. Ayan, tira pa champion po ang tata dito. Paketing shot sa 11. Ayan po si Boy Calambre.
Hindi na.
Grabe ay talaga. Dito. Ayan, uminom ng tubig muna. Grabe ay talaga. Hilhil game po ang nangyari dito ngayon. Hilhil game po. Ano?
Gamay lang, ilong lang ha.
Ayan na. Naku po. Wala talaga. Iba talaga pag may puso, may kaba. Naku po. Kumaba po dito si Boy Calambre. Ayan po. Grabe ay naman talaga. Napakalayo ang tama. Ayan.
Na, nagawa sa natural. Okay na. Okay.
Ay talaga. Yung manager napasigaw talaga. Pumalakpak na yung manager. Ano? Billiard talaga. Grabe ay. Parehas po sa sablayan ng tira. Grabe hay naman talaga.
Ko na lang yun siguro. Yaw nga ning tirahon.
Grabe hay mga idol. Grabe talaga. Ayun. Ginanon lang. Dalawang bola na lang para masaya. Ayan na po. Last ball na. Daming nanood dito mga idol. Ayan po yung mga nanood dito. Ayan. Ayan, panalo na po. May buhay pa.
Na ba?